Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang maliit na baryo sa Bukirin, kilala si Kalakian bilang tahimik at masipag na kalabaw. Araw-araw, kasama niya ang kanyang amo sa pag-aararo at pagdadala ng ani. Bagamat hindi siya nakikipagsabayan sa ingay ng mga tao, taglay niya ang pusong matatag at may lihim na tapang na hindi alam ng karamihan. Isang gabi, nag-umpisa ang mga balita tungkol sa mga aswang na mandaragit sa karatig baryo. May mga ulat na may mga nilalang na nag-iikot sa paligid ng bukirin, naghahanap ng biktima. Dahil dito, ang mga tao ay nagmamadaling magsara ng pinto at bintana bago mag-alas 6 ng gabi. Sa kabila ng pangamba, patuloy lang ang trabaho ni Kalakian sa umaga. Hindi alam na papalapit na ang panganib. Habang lumilipas sa mga oras at sumapit ang gabi, naramdaman ni Mang Nestor ang matandang magsasaka ang kakaibang hangin sa paligid ng bakuran. May narinig siyang mga kaluskos at yabag na hindi pangkaraniwan. Nang lumabas siya, nakita niya ang isang anino na mabilis na dumaan sa tabi ng kalabaw. Alam niyang ito'y senyales ng pagdating ng aswang ng mandaragit. Isang madilim na gabi, habang natutulog ang karamihan sa bahay, biglang nagising ang mga residente sa bakuran. Nakita nila ang isang malakas na anyo ng aswang na dahang-dahang lumapit sa bakuran. Mabilis ang galaw ng nilalang at tila ba ito'y naghahanap ng biktima. Sa gitna ng kaguluhan, si Kalakian na nakatayo sa gilid ng bahay ay naging saksi sa unang pag-atake. Sa gitna ng kaguluhan, tinangkang takasan ng aswang ang atake. Ngunit biglang sumugod si Kalakian at humarap dito.
Sa ilalim ng malamlam na liwanag ng buwan, naglaban si Kalakian at ang aswang. Ginamit niya ang buong puwersa ng kanyang malalakas na paa at mabigat na katawan, habang ang aswang ay nagtatangkang umatras at umatake muli. Paulit-ulit na tinapakan ni Kalakian ang nilalang. Sa bawat hakbang at hampas, naramdaman ng mga tagapanood na may kakaibang tapang ang kalabaw na yon. Hindi naglaon, napansin ng aswang na tila hindi na niya kayang tapatan ang tapang ni Kalakian. Unti-unti itong nanghina. Hanggang sa huling sandali ay nagbago ang anyo ng aswang. Naging malabong anino lamang na unti-unting naglaho sa hangin. Pagkatapos ng laban, nagtipon-tipon ang mga residente sa bakuran upang suriin ang nangyari. Napagtanto nila na hindi lamang basta-bastang laban ang naganap. Mayroong kakaibang kapangyarihan sa loob ni Kalakihan na hindi nila inakala. Mula sa mga kwento ng matatanda, natuklasan nila na minsan ang mga kalabaw ay binibigyan ng kakaibang lakas ng kalikasan upang protektahan ang mga tao laban sa panganib. Dito lumitaw ang isang aral na kahit ang mga hayop na tila payak ay maaaring maging bayani sa oras ng pangangailangan. Naging usap-usapan sa baryo ang kahalagahan ng pagkakaisa at pagtutulungan upang mapagtanggol ang kanilang tahanan laban sa masasamang nilalang. Kinabukasan, nagtipon-tipon ang buong baryo para sa isang munting piyesta bilang pasasalamat sa kanilang tagumpay laban sa aswang. Ipininta ng mga bata si Kalakian sa malaking papel at pinag-usapan ng mga matatanda ang kabayanihan ng kalabaw. Tinawag na nila siyang mandirigmang tagabantay bilang simbolo ng kanilang pag-asa at katapangan.
Sa araw na yon, ang bawat tahanan ay naglagay ng maliliit na dekorasyon sa bakuran bilang pag-alala sa bayani ng bukirin. Ang aral ng laban ni Kalakian ay naging alamat na ipinamana sa mga susunod na henerasyon. Sa paglipas ng panahon, hindi na muling bumalik ang mga aswang sa kanilang baryo. Ang laban ni Kalakian ay nagbigay ng bagong pag-asa at nagbuklod sa mga tao sa pagtutulungan. Natutunan nila na ang tunay na tapang ay hindi nasusukat sa laki o anyo, kundi sa pusong handang ipaglaban ang tama para sa kaibubuti ng lahat. Sa bawat pagsapit ng umaga, habang ang araw ay sumisikat sa bukirin, naaalala ng mga tao ang bayani nilang kalabaw. Ang kwento ni Kalakian ay naging paalala na sa kabila ng dilim, may liwanag na handang sumalubong sa mga nagtataglay ng tapang. Ang alamat ni Kalakian, ang kalabaw na mandirigma, ay patuloy na ikinikwento sa baryo. Nagsisilbing inspirasyon ito sa bawat tao na kahit sa mga simpleng nilalang, maaaring magtaglay ng pambihirang tapang at malasakit para sa bayan. Sa bawat pagdaan ng araw, ang kwento ni Kalakian ay nag-uugnay sa puso ng bawat residente. Paalala ng kanilang pagkakaisa laban sa anumang panganib. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.